Sa pagbilang ng walo, walong buwan. Bago ko mapatunayan at tuluyang mapagtugma ang bawat senaryong nasa aking gunita. Bakit ngayon ko lamang naisip? Bakit ngayon ko lang napagtanto? Bakit ngayon lang ako nalinawan ng ganito? Bakit ngayon lang? Dahil sa nakalipas na walong buwan, nagpakatanga ako. Nagmukha akong sira, nagmukha akong delulu. Siguro kung maaga ko lang naisip. Siguro kung maaga kong napagtanto. Baka ngayon di ka na laman ng aking isip at puso. Maging huli na, kahit isipin ko pa na baka humabol ka pa, naha- na habulin mo pa ang papalayong tren o last trip na may pag-asa pa. Na baka mahalin mo rin ako. Na baka isang araw aminin mo na nagkamali ka sa mga sinabi mo. Ngunit, ang realidad ay realidad. Hindi ako ang gusto mo, may iba ka ng gusto. Mas higit sa akin, mas mahal mo, mas kaya mong iharap sa publiko. At higit pa sa akin. Higit sa akin. Ano pa ba ang gusto mong gawin ko? Ano pa ba ang dapat kong gawin para mahigitan pa siya? Sa bagay, wala na. Tapos na. May nanalo na. Sa huli, ako ang talo.